Give it to me like.
Hello guys, for today's video, magluluto ako ng banana pancake. So I have half kilo of uh, overripe banana. Ayan. I slice it into a circles. Ayan. I have vanilla and uh, baking powder, uh, powdered milk, three eggs, and two cups flour. Ayan guys. So first, gawin natin is I have to crack the three eggs. Ayan. Lagay natin yung tatlong itlog. Ayan. Ay! Napisa ko pati tuloy yung shell. So, kunin natin yan yung shell. Ayan. Ayan. Kunin na natin yung shell. Hmm. Ayan. Kunin natin yung shell. Baka sumama doon sa aking mixture. Ayan. Then, ayan. Ayan. So, pisain natin muna yan. Ito natin. Yung pangatlong itlog to guys. Ayan. Ayan yung pangatlong itlog. So, ayan. So, I use three eggs. And then, syempre, pagkatapos niyan ay, we're going to beat the egg, of course. Ayan. Tignan nyo. So, we're going to beat the egg. Ayan. Beat natin siya. Syempre, wala tayong mixer. Wala tayong electric mixer. Hand mixer muna gagamitin natin. Ayan. Just beat the egg. Pero mas maganda sana siya guys pag may electric mixer kasi mas maganda yung outcome niya while you are beating the egg. So, kasi wala tayong uh, beater, ayan na lang, hand beater na lang. <laughs> Mano-mano muna tayo. Then, after that, lagay natin yung uh, baking powder. So, lagyan natin siya guys ang one teaspoon baking powder. Ayan. Ayan. one teaspoon baking powder.
Then, syempre, we're going to beat again. Sana pag may mixer tayo guys, no? Lagay ka lang ng lagay. <laughs> Then, sige na yung beat ng beat ng dyan. Ayan. So, kaso lang wala tayong mixer. So, kaya mano-mano muna tayo. Guys, ayan. Ayan. So, we just beat the egg. Then, ayan. Ayan na. Ayan siya. Mm. Just beat, beat, and beat, and beat. Hanggang maghalo-halo siya. Then, pagkatapos niyan, lagay natin yung flour. Ayan. Yung ating flour. two cups flour yan. Yan ang yung laman ng sa uh, pakete. Ayan, flour. So, two cups yan guys. Natira pa yan kasi nung nagluto ako ng fish fillet. So, ginamit ko na lang guys kasi na-open ko na eh yung uh, pack. So, kailangan ubusin siya. Ayan. Mm. Ayan. So, inubos ko na lang siya guys. So, lahat na menu ko for today guys, uh, inubos ko na lang uh, kasi yung saging almost ripe na. So, kailangan na siyang lutuin, ubusin na. Baka masira. So, kagaya ng flour, nabuksan ko na yung flour. So, dapat ubusin na siyang gamitin. Baka masira lang siya guys. At, uh, ayan. So, lagyan natin ng uh, one cup of water yan. Para maghalo ng mabuti yung ating mixture. Ayan. Lagyan natin ng one cup of water. Yan dyan. Mm-hmm. Ayan. So, halo-haluin lang siya guys. Ayan. Halo-haluin lang sila ng mabuti. Ayan. Mm. So, manual mixture lang tayo. Then, ayan. So, lagyan natin siya ng one sachet ng uh, powdered milk. Ayan. So, nilagay ko. Ayan, sachet. Powdered milk. Ayan. Okay. So, kinakaunti ko lang guys paglagay ng water. Ayan. So, uh, Paunti, uh, paunti-unti lang. Hanggang mag-dilute siya talaga yung mixture. Kasi pag inubos mo yan, magka-curdle siya talaga. So, dapat dahan-dahan lang yung paglagay ng water sa mixture natin. Kasi manual yung ginagamit natin eh. Diba pag electric mixer sana. Ayan. Tignan nyo guys. Ayan. So, kailangan, ayan. Ma-dilute siya talaga. Ayan. Mix and mix lang. Ayan. Mix, mix na mabuti. Ayan. Yung, ano, hindi pa siya natunaw masyado yung, yung flour. And then, lagyan natin siya ng one tablespoon vanilla. Ayan. Lagay tayo ng vanilla na one tablespoon. Kasi gusto ko bango-bango. Ayan. Ayan. So, mix naman natin siya ng, ayan, mix, mix, mix lang. Ayan. Halo-halo lang. Halo-halo. Ayan, ayan. Ayan. So, mix lang, mix. Ayan. Ah, medyo mapagod ng kaunti, guys. Pero, dahil gusto ko kumain nito. So, kailangan. Gusto mo kumain ng masarap, pagpagudan mo. <laughs> Ayan. So, ayan. Lagyan natin siya ng uh, one-fourth bar na cheese or one-fourth cup na cheese, guys. Ayan. Lagyan siya natin ng ano, uh, then, lagyan natin siya ng two tablespoons of cooking oil pala. Ayan. Lagyan natin siya ng oil, cooking oil. Ayan. Halo-lalo lang siya. Yung last pala na nilagay ko yun. Bago ko nilagay yung saging, guys, cheese pala, guys. Yung nilagay ko dyan. At pwede nyo rin siya, guys, lagyan ng two tablespoons of sugar. Ayan, depende sa taste nyo. Depende sa inyo kung you'd like to add the two tablespoons of sugar o hindi. So, sa may mga diabetes dyan, mataas ang sugar, pwede na rin hindi nyo lagyan ng sugar. Pero yung kasi yung mga bata, gusto nyo medyo manamis-namis yung pancake. Uh, kaya nilagyan ko yan ng two tablespoons of sugar. Ayan. So, natunaw na guys yung mixture ko. Ayan. Hindi na siya nag-gurgle. Ayan. Okay na siya. Ayan.
Uh, ayan. So, okay na siya. Hindi siya nagagardol yung flour. Ayan. So, ayan. Tingnan nyo guys. Lagyan ko yan ng cheese. So, dyan ko lang, direct ko na lang nilagay dyan yung cheese guys. Uh, ayan. I grated, uh, nag-grate ako dyan ng uh, one fourth bar na cheese, or kung i-measure mo siya sa cup, it's almost uh, one fourth cup cheese. Nilagay ko dyan. Ayan. Pwede nyo rin siya din guys lagyan if you have the choco chips na available. Oh no, it's a chips. Yeah, chocolate chips. Kung meron kayong chocolate chips, pwede nyo rin siya guys ilagay dyan. Para mas lalo siyang sumarap. Yung choco chips. Ayan. Ayan. So, cheese lang lagay natin kasi yan lang yung available natin. Cheese lang. Ayan. Ayan. So, ubusin natin yan yung one fourth bar. Natira yan yung cheese ko yan. Tira lang yan guys nung nagluto ako ng uh, egg cheese sandwich ko na binaon ko last week. So, kailangan ubusin din natin kasi wala tayong refrigerator. Baka masira sa sobrang init ng panahon. So, ayan na. Ayan. Halo-haloin na natin yan. Pagkatapos, ayan. Ayan. So, ayan guys. Oh, masarap, diba? Ayan. Sa tingin na pa lang guys. Ayan. Ayan. Halo-haloin lang na hanggang maano yung mixture. Ayan. Ayan. Wow. Then, pagkatapos lagay natin yung, syempre yung saging. Ayan na yung saging. Ayan. Ayan. Kain na natin. So excited to eat this one, guys. It's a so yummy banana pancake. Ayan. So, hindi ko siya, guys. Ayoko ng durog na banana. Gusto ko yan, ayan lang, guys. Circle, circle na ng banana pagka gumawa ako ng banana pancake. Ayoko ng durog. <laughs> Ayan ang gusto ko yan, guys. Yan. Kasi overripe siya eh. So, ayoko siyang masyadong durugin talaga. Gusto ko, yan lang yung shape ng banana sa pancake na gagawin ko. Ayan. Ayan. Sobrang sarap. Ayan, guys. Uh-huh. Ayan.
Okay. Ready to cook na. Ayan. Mm, sarap. Okay, set aside muna natin habang nagpainit tayo ng uh, kawali. So, ayan na siya guys. Ayan na siya. Ayan. So, dahil wala tayong uh, teflon, dyan natin sa kawali lulutuin. Ayan. Ayan na. It's done. Luto na guys yung aking banana pancake. Ayan. So yummy. If you have the chocolate syrups, you can put it. Thank you for watching.